Para sabay tayo. 5 hours, man. Guwaba. Hey! Ito po yung Sagada trip namin ni Papa. So pupunta tayo ng mountain province ngayon, mga 300 kilometers away dito sa Bulacan yun. Dito kami sa Ildefonso, Bulacan. So try namin document yung magiging biyahe namin. Tsaka yung mga nagastos. Gitipid lang kasi kami, tipid trip lang kami ni Papa ngayon. So ito yung gagamitin ko motor. Yan, stock, all stock na Aerox, kasama ko si Strong Papa. Yan. Let's go. Bye, Mami. Ingat. Uy, good morning, good morning. Par, hamog ba to, par?
Ang yan, par.
Good morning, good morning. Pag Papa, pinubombahan ako nito. Oh. We have some water break, oh. Fuel. Super full tank ko. So pina-full tank namin ngayon yung dalawang motor. Yung sa akin, pina-full tank ko naka 320 pesos ako. 651 at saka 320. Yun pa lang yung unang gastos namin for today. Hey, kayo. Salamat. Sagada lang sa search ko, tol. Let's go. 5 hours, min. Puko ng ina. Malayo-layo pa tayo. Habulan tayo ng tanghalian. Delikado. Ubusin mo ang kanin sa mountain province. Good morning, good morning. Good morning, guys. Going to the mountains. Estimated time of arrival 12:30. 6:47. Let's go. Search ko lang para Sagada Province. Bahala na. Papa. Kailan ba dyan? 250 kilometers na lang. Kanina 300. Ang bilis, diba? Ang ganda ng mga puno rito. First stop over namin mga tropa. Nakaka 80 kilometers na kami. Siguro yung mga bundok ito, Papa. O, yan. Nakikita mo dyan, mga bundok doon. So feeling ko yun, dun kami pupunta. So water break lang muna kami. Baka kainin na natin yung tinapay natin, Brats. Oo. Ito pa ba ni Mamo? Po, plus.
Salamat! Go, go! Hey! Strong Papa! Let's go! Nagdikit, dalawang bus. Kaya. Ah! Dulas yan, lalo stuck ang gulong ng Aerox. Rock shed. Bomba! Nako, lagot ka, bawal bumomba, nakalagay. <laughs>
Hindi na ako talaga mo bomba, sinabi mo na.
Grabe yung daan, men. Sarap. Smoothie lang. Grabe yung daan, oh. Ako nakikita nyo, ah. Pero daig pa talaga, isaw talaga sagad. Pasok natin dito. Mga 170 kilometers pa, makakarating na tayo sa may Sagada Mountain Province. Ni-enjoy lang muna namin yung mga tanawin dito. Tsaka itong bundok na nakita ko na to na eh, napakaganda, nakakatuwa. Marami pa makikita ang maganda dyan, pero hanggat maaari nihintuan namin yung mga magagandang katulad nito. Pahinga lang muna, tsaka tambay ng konti, tapos back to the game tayo.
Lupa!
Oh.
Kunin mo autograph.
Oh, tara.
Bagabag. Bagabag.
Bagabag, layo na nito eh, mga truwa pa rin tayo solid dito eh. Init, mali yung oras ng biyahe. Dapat palang alas 1:00 na madaling araw. Magkano po isa nito?
20 pesos.
20. Si Trupa, tika dito, lolo long ride daw siya dati, di siya nag-helmet. Oh, napanood daw niya tayo, nag-helmet na siya. Oh, di ba? Good influence. Totoo ba?
Oo, totoo.
Oh, di ba? Oh. Oh, abangan nyo na lang yung vlog natin. <laughs>
Parang ahas.
Sarap lang maglibot.
Sarap dito. Ay, pwede naman pala lumiko ng ganyan lang.
Kaso,
Mabagal eh.
alright, ito na yung pangalawang pagpagasolina namin. Ayan, full tank na ulit siya. Tank ulit namin to. Makita natin kung ilang kinonsumo niya. Hingi na ako, pards. Labas ang cobra. Ay, nalagtag ihi ko.
Ano comfort room?
Saan? Hindi, ayoko niya. Gusto ko change oil sa gilid.
Saan na tayo, tropa?
Makikita ba yung likod? Sabi, nakita nyo. Saan na ba tayo? <laughs> Pugaw, Banawe. Pakalampas lang namin ang arko ng Banawe. Napakaganda ng lugar dito.
Teka, teka, isa pa.
Last daw silang tanghali, nakabilad kami. Tapos naka-jacket, di naman mainit. Sobrang taas na ang elevation. Tapos ngayon, chill-chill lang muna ng konti. Picture-picture. Tapos 80 kilometers pa bago tayo makarating doon. Tapos wala pa tayong bahay ah. Wala tayong bahay, wala pa tayong pupuntahan. Check na lang kami doon ng mga bahay na pwede.
Dumaan tayo sa 109, Bontoc Banawe Road, Bontoc.
Mesh intercom on. Open mesh. Channel 1.
Papa!
Yo, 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 yo.
You're back. Lamig na, brods.
Tangina, ere pala ang ano, magandang view.
Oo nga, ano. Wala tayo ron. May ihi ng pusa.
May ihi ng pusa.
No.
Oo.
Better not be there, you're placing bets. You won't. And shed your... Kainan, kainan, kainan. CR, pare, taihan ang nakita natin. Ito kaya tumae. Tao po! Patay daw si Papa! Water full of lumot. Nice one. Very nice place. Ito. Isayapot.
Lahat ng per order, 200.
Silog 150 pesos. Tsaka chicken mami ni Papa. Plus 240 tayo. Labas ang cobra! Plus cobra. Tansya ko to, mga ano dito to. Mahal dito eh.
Dumaan tayo sa 109, Bontoc Banawe Road, Bontoc, at 206, Staunton Road, Sagada.
It's a problem, ha? Yung chicken mami, oh. Chicken mami talaga. Enjoy ka ba, Brads? Tapos namin kumain. Ayan yung tindahan. Nasa loob. Ganda ng view rito. So, akitin na namin. Sa 40 kilometers nandun na kami. Jeez, Sagada. Let's go.
Turn it up.
Para sabay tayo. Thank you, kuya. Ah! Puta ina mo! Problema yun, tangina.
Tayo ako dun. So mga 10 kilometers na lang, akit na kami rito sa kanto na to. Have a safe trip, Sagada, let's go! Sumagada! Ay, putang ina mo. Tama yan?
Ewan ko kung ulap yun o ano. Dumaan sa harap ko.
Usok na. Yosi lang yun, nag-yosi. Ayun sa landslide. Dito sa bato na to, yo. Angas nito, oh. Tambay ka lang dyan sa bato na yan, oh.
Yan yung pinakamahirap na trabaho.
Sagada Cellar Door. Ito yun, eh, oh. Try natin to. Ayan, oh. Casual indoor. Open 5 PM, 9 PM. Enjoy craft beer, imported wine. Sagada Cellar Door. Mukhang masaya rito. Ba, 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 ba. Ay, mag-resort ka sa gitna tapos ka baba. Go, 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 go! Ano minok trip nila, oh. Kiraan lang po. Sana maganda. Wow! Nice place. Parang Himalayas vibes.
May walk-in po ba kayo?
Okay lang po. Eh, bakante po ba?
Tak din eh.
Airbnb dapat.
Tas parang pang dalawang tao lang kaso.
Eh, dalawa lang kami. Ah, sige, sige. Try natin ah.
Ah, dun.
Alin po? Yung taas na yan? Yan?
Yan po, yung hut na yun.
O talaga?
Yes.
Pero kakasya naman kami dalawa dyan.
Ah, oo, pang dalawang tao yan.
Ano, Dada G?
Hot shower. Eh, may hot shower daw. Safe. Mama, okay na kami rito. Wala rin ganang tao.
Share daw.
Book na. Oh, sige mama, book mo na. Dito na kami. Para di na mahirapan.
Oo, dyan na yan. Maganda dyan. Puro puno. Dada, hanggang kailan kayo dyan?
Isang araw lang mama, bukas lang. Kung makikita niyo yung bahay na yun. Yung green na bubong. Yan daw yung bahay. Pero walang bahay, bubong lang. Pero dyan kami mag-i-stay kung sakali.
Okay na po. Okay na daw, sabi ni Kuya.
Hey, okay daw. Nasya ka ba? Yan yung daanan. Si Papa tulog. Ito yung kwarto namin. Ito yung bintana namin.
Sige mo, medyo madilim.
Bahala ka dyan, Papa. Ako mumotor sa baba. Ito, pababa ako ngayon sa town. Hanap lang ako na mabibili. Ako sa ni Papa, tutulog eh. Pakiramdam ko para ako nasa India ulit. <laughs> Nakakatakot lang, di ako sinamahan ni Papa eh. Solo ride. Nandiyan ko muna pinark yung motor. Yogurt house. Hello po.
Oo.
Magka-coffee lang po ako.
Coffee?
Apo.
Gusto mong maupo sa taas?
Apo. 90 pesos. Brewed coffee. Yun yung motor. Mahapon pa, konti na nga lang.
Ito yung susi.
Strong boy, anong ginagawa mo? Tinulugan mo ako. Tinulugan mo ako, pare. Tsaka mo ako ayayin uminom.
Lamig, Sarge.
Nagka-fuck, pare.
So, yun.
Papa.
Pero na-close na kasi gusto ko sana ng cake.
Testing namin yung guava. Wala kasi kaming kaalam-alam. Pumunta lang kami basta dito. Pumunta lang kami. Nag-waste na nga kami sa Sagada. Akala ko nga dito si Whang-Od eh.
Cheers.
Cheers. Guava, ang tawag ito, guava ale. Thank you.
Hindi ako pwede doon.
Oh, dito tayong pagkain, Papa.
Hmm?
Sausage na lang po.
Sausage na lang.
Ilang sausage?
Dalawa.
Dalawa.
Papa. Nagtanong-tanong kami sa kanilang lahat kung saan magandang pumunta dito. Usually daw group group daw dito na tour, tour, ganun. Eh gusto namin yung mga roadside trip lang eh. So di pa namin alam gagawin bukas. See you tomorrow! Morning, good morning.
Uy! Trupa, good morning.
Morning, good morning. Morning, good morning. Tanghali tayong gising, men. Wala na sea of crowds. <laughs> Tara, tara dito muna. Natay ka ba?
Hmm?
<laughs> Tumae ka na.
Wala kami magawa rito ni Papa eh. Eh, puro tour nga kasi dito. Sa Sagada pala magpupunta kayo, maganda group or family. Kasi mga tour guide, sa mga cave nga. Cave yung gagawin. Kaso mababasa kasi dun eh. Ayaw na yung magbasa. Gusto lang namin chill. So nag-decide kami ni Papa kung bababa na kami ng Baguio o basta nagkaplano na kami ng next.
Yo, what's up mga tropa? Ang ruta natin is baba tayo dito sa Sagada, papuntang Baguio. Kasi may daan doon pa baba ng bundok. Doon muna kami stay for tonight para hindi rin kami gabihin sa daan. Kasi tinanghali din kami ng gising, masakit sa katawan. <laughs> Sa katawan namin, tinanghali kami ng gising. First time ko dito sa Sagada, sobrang sarap. Kaso nga lang, kailangan lang mabagal para maging safe ang biyahe kung gusto nyo mapunta dito. Sarap dito, malamig kahit ganitong oras, kahit tanghali na. Sobrang lamig pa rin. Sa umaga naman, daig mo pa <laughs> nasa freezer sa sobrang lamig. I'm so happy to be with Trupa. Sinama ako dito ni Trupa sa kanyang biyahe. Mag-isa lang siya dapat dito, pero sinama niya ako dito. Ayun, sumama ako.
Alright.
Thank you, Trupa.
Magkano pa lang naman tayo, Papa, di ba? Sa mga tropa, nagagastos pa lang namin. Namali pa nga kami dun eh. Minus 1.5 yung patawa kasi 2 days yung nabook namin dun. Pero 1 day lang tayo mag-stay. So una, naka 320 sa gas. Tapos 320 ako, si Papa 650. 320, 650, 20 tubig, 20 tubig. Kumain kami doon sa may Chicken Mami. Na doble pa yung order ng Chicken Mami, dapat isa lang, 410. Tapos nagpagas ulit kami, 850. Dito sa may ano, sumat kami rito ng beer, 300. Tapos kumain kami ng American sausage, 300 kami dalawa na. Tapos yung bahay, 3,000 kasi pan 2 days yun. Dapat 1.5 lang. Tapos kung nagkape pala ako dun sa baba, 90. Tapos kanina umaga, nagtinapay kami ni Papa at saka kape, 50. Yung pa lang nagastos namin. Tapos meron pa, pwede pumunta pa kami ng Baguio. May gas pa naman. Tingin ko mag-change oil tayo sa Baguio, Brads.